Patuloy na makikipagtulungan kay Senador Ping Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Radyoman Sais Conde Batac sa balita.
Tiniyak ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na sa ngalan ng kooperasyon at transparency ay patuloy na makikipagtulungan ang minorya kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson sa pagbabalik nito bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Ayon kay Cayetano, iginagalang nila kung anuman ang maging desisyon ng mayorya at patuloy silang magtatrabaho sa ilalim ng pamunuan ni Lacson sa Blue Ribbon Committee. Ipinunto ng senador na ngayon ang mahalaga ay magkasundo ang mga mambabatas sa isang malinaw na direksyon at patas na pagtatakda ng mga rules at hindi na dapat usapin kung sino man ang magiging chairman ng komite. Binigyang diin pa ni Cayetano na ang kapangyarihan ng BRC o Blue Ribbon Committee ay nakasalalay sa integridad at dapat na gamitin ang mga pagdinig ng komite para malantad ang mga mastermind sa likod ng katiwalian at isulong ang tunay at sistematikong reforma sa mga ahensyang nasasangkot sa korupsyon. Iginiit pa ni Cayetano na obligasyon ng mga senador sa mga Pilipino na ibalik ang tiwala sa institusyon, kaya dapat na isantabi ang politika at magkaisa para sa katotohanan at accountability ng mga sangkot sa maanumalyang ghost at substandard flood control projects. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.